Mapagpalang umaga sa inyong lahat!
Ako si Mikaela Angela L. Sacramento.
Ako si Amber Gabrielle Enriquez.
At ako naman si Joby Nathaniel Tan.
Ako si Christine Pascua.
Ako naman si Benedict Lumibao.
At kami ang Nagagamit natin ang mga salita sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan.
Mga salitang nagtataglay ng samot-saring kahulugan.
Nakakatulong din sa larangan at pagpapalawak ng gramatika.
Maging kung sa paano nabubuo ang isang salita o kataga.
Din ay kapaki-pakinabang sa pagpapahayag.
At ito ay tinatawag natin na MORPOLOHIYA.
Atin itong sabay-sabay na talakayin at tuklasin sa mga susunod na sandali. Ano nga ba ang MORPOLOHIYA? Ang MORPOLOHIYA ay ang tinatawag natin na pag-aaral ng estruktura at pagkakabuo ng isang salita.
Dito ay matatalakay natin ang iba't ibang uri nito, maging ang pagkakabuo ng isang istruktura ng salitang ugat.
Nakapaloob din dito sa MORPOLOHIYA ay ang MORPEMA. Ang MORPEMA ay tinaguriang pinakamaliit na unit ng wika na siyang nagtataglay ng kahulugan.
Ngunit ano kaya ang iba't ibang uri ng MORPEMA batay sa kanilang ibig sabihin o tinataglay na kahulugan?
Meron tayong dalawang uri ng MORPEMA batay sa pagkakahulugan ng mga salita: ang malayang MORPEMA at ang di malayang MORPEMA.
Ang malayang MORPEMA ay ang mga salitang may kahulugan na. Ito ay hindi na dinudugtungan o kinakabitan ng iba pang MORPEMA o panlapi.
Kahit hindi na natin ito lagyan pa o dugtungan pa ng ibang MORPEMA, ay may kahulugan na ito. Sa makabilang sabi o mas kilala ng lahat bilang salitang
Ilan sa mga nakapaloob dito ay ang tao, dagat, lakad, at talon. At ating mapapansin ay mayroon na silang kahulugan kahit hindi pa sila nadurugtungan ng panlapi.
Samantala, ang di malayang MORPEMA naman ay kinakailangang dugtungan ng iba pang MORPEMA. Ito ay kabaligtaran ng malayang MORPEMA.
Dito ay may dalawang MORPEMA sa makikita sa isang salita, sapagkat ito ay kinakailangan dagdagan ng panlapi o isa pang MORPEMA.
Ngunit, bakit nga ba dinadagdagan pa ito ng isa pang morpema? Dinadagdagan ito o dinudugtungan ito ng isa pang morpema o panlapi upang magkaroon ito ng iba pang kahulugan. Halimbawa na lamang ay mayroon tayong isang salitang ugat. Kapag ito ay iyong dinugtungan ng isang morpema o ng panlapi, ay maaari itong magkaroon ng ibang anyo o ng ibang kahulugan. Halimbawa nito ay ang salitang ganda. Kapag nilagyan mo ito ng ma bilang unlapi, ito ay magkakaroon ng ibang kahulugan. Ang ma ang morpema at ang ganda ang salitang ugat.
Isa pang halimbawa dito ay dasal. Kapag nilagyan mo ng salitang nag sa bandang unahan ng salita, ay magiging itong nagdasal. Ang nag ang siyang ginamit na morpema at ang dasal naman ay ang salitang ugat.
Bilang karagdagang impormasyon, ang mga morpema na laging kinakabit o dinudugtong sa isang salitang ugat ay tinatawag na panlapi. Sa madaling sabi, panlapi ang ibang tawag sa morpema.
Mayroon tayong iba't ibang uri ng panlapi at ating tatalakayin ang tatlong uri na kadalasang ginagamit sa mga morpema: ang unlapi, gitlapi, at hulapi.
Ang unlapi ay ang panlapi na siyang makikita sa unahang bahagi ng isang salitang ugat. Ang gitlapi naman ay ang panlaping makikita sa bandang gitna ng isang salitang ugat. At ang hulapi ay makikita sa hulihan ng isang salitang ugat.
Ngayon at natalakay na natin ang dalawang uri ng morpema batay sa kanilang kahulugan, ngayon naman ay dumako tayo sa morpolohiyang derivational at inflectional. Ano-ano nga ba ang mga nakapaloob dito?
Unahin natin sa morpolohiyang derivational. Sa morpolohiyang derivational ay nagbabago ang kahulugan at ang kategorya ng gramatikal ng salitang ugat kapag ito ay nadurugtungan ng panlapi o morpema.
At dito, ang salitang mabubuo ay dapat pang-uri. Dapat ito ay masisiguro nakakapaglarawan ng mga bagay-bagay o katangian.
Ngunit sa morpolohiyang inflectional naman ay hindi nagbabago ang kahulugan ng isang salita, kahit kabitan mo pa ito ng iba pang morpema o panlapi.
At kung pang-uri ang salitang dapat mabuo sa morpolohiyang derivational, sa inflectional naman ay dapat maging pandiwa ang salitang ugat.
Ito dapat ay nagpapakita o nagsasaad ng kilos o gawa.
Kung ang aksyon ay nangyari, nangyayari o mangyayari pa lamang.
Ang mga sumusunod ay mga halimbawa kung paano napapaloob ang isang salita sa derivational at inflectional na morpema. Sa ating video screen ngayon ay mayroon tayong apat na salitang ugat na siyang ating gagawa ng derivational at inflectional na morpema. Dito ay ating makikita at masisilayan kung paano ba gagawing pang-uri at pandiwa ang isang salitang ugat, maging sa kung paano nagbago ang kahulugan nito base sa pagkakagamit nito sa isang pahayag.
Una ay ang salitang ugat na init. Ang morpemang derivational ng init ay mainit, at ang morpemang inflectional ng init ay ininit. Halimbawa, sa pangungusap ng salitang mainit, ay mainit ang panahon ngayon. At halimbawang pangungusap ng salitang ininit ay ininit niya kanina ang kanilang putahe. Makikita natin ang kanilang pagkakaiba. Ang mainit ay naglalarawan ng temperatura o panahon ngayon. At ang ininit naman ay maaaring nangangahulugang niluto mo o sinalang muna sa kalan ang isang putahe.
Pangalawa naman mula sa ating mga halimbawa ay ang salitang layo. Ang derivational ng salitang layo ay malayo, at ang inflectional naman nito ay nilayo. Kung gagamitin mo ang salitang malayo sa pangungusap, malayo ang Bicol sa lungsod ng Tarlac. Ang nilayo naman ay maaaring gamitin sa pangungusap, nilayo sa akin si Cheryl dahil hindi siya nakakabuti para sa akin.
At pangatlo naman ay ang salitang lambing. Ang derivational ng salitang lambing ay malambing at ang inflectional naman nito ay nilambing. Kung ito ay gagamitin mo sa isang pangungusap sa anyong derivational, malambing si Kevin sa kanyang mga magulang. At kung ito naman ay gagamitin mo sa isang pangungusap ayon sa anyong inflectional, nilambing ni Maria si Jose dahil matagal na silang hindi nagkikita.
At ang pang-apat naman na salitang ugat ay lakas. Ang derivational ng salitang lakas ay malakas. At ang inflectional naman nito ay nilakas. Kung gagamitin mo sa pangungusap na pormang derivational, ay ito ay magiging malakas ang pangangatawan ni Nathaniel. At kung sa pormang inflectional naman ay nilakasan ni Binibining Laika ang kanyang boses dahil hindi ito naririnig ni Benedict.
Mayroon din naman tayong dalawang uri ng morpema na nababatay sa kung paano ito ginamit sa isang pangungusap o pahayag. Ito ay pangnilalaman o pangkayarian.
Ang pangnilalaman ay may tiyak na kahulugan. Ito ay ang morpemang may kahulugan na at hindi na nangangailangan ng iba pang salita. Nakapaloob dito ang pangalan, pandiwa, pang-uri at pang-abay.
Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ito din ay kilala bilang noun sa wikang Ingles.
Habang ang pandiwa naman ito ay nagsasaad ng paggawa ng kilos o nagpapakita ito ng galaw. Ito naman ay kilala bilang verb sa English.
Ang pang-uri naman ay salitang naglalarawan o nagsasaad ng katangian ng pangalan. Ito ay adjective sa Ingles.
Ang pang-abay naman ay naglalarawan o nagbibigay turing ng pandiwa, panguri o maging kapwa pang-abay.
Iyon ang mga nakapaloob sa uring pangnilalaman. Samantala, ang pangkayarian naman ay ginagamit sa gramatika. Ito ay ang mga salitang nangangailangan pa ng ibang salita upang mabuo ang kanilang pangusap o pahayag. Nakapaloob naman dito ang panlapi, pangatnig, at ang pang-ukol.
Ang panlapi ay ang mga salitang nagdurugtong sa mga salitang ugat. Ito ay kinakabit sa salitang ugat upang makabuo ng isang bagong salita o anyo ng salita.
Ang pangatnig naman ay ang salitang nag-uugnay sa dalawang salita o parilala na sugnay.
Ang pang-ukol naman ay ang salitang nag-uugnay sa pangalan sa iba pang salita.
Kaya naman, bilang kabuuan, ang morpolohiya ay ang pag-aaral ng estruktura at pagkakabuo ng isang salita. Ito ay siyang nakakatulong din sa pagpapalawak ng ating bokabularyo at siyang nakatutulong sa larangan ng gramatika.
Nakapaloob dito ang morpema. Ito ang pinakamaliit ngunit pinakamahalagang unit sa ating wika. Mayroon nitong iba't ibang uri ng morpema na siyang batay sa kahulugan ng isang salita. Ito ay ang malaya at di malayang morpema.
Kung saan ang malayang morpema naman ay may taglay na kahulugan na ito. Ngunit kinakailangan pang dugtungan ito ng isang panlapi Para ito ay matawag na malayang morpema.
Atin din naman natalakay ang derivational at inflectional, kung saan sa derivational ay kailangan makabuo ng salitang pang-uri, at pandiwa naman sa inflectional.
At syempre, napag-aralan din natin ang dalawang pang-uri o morpemang batay naman sa maaaring panggamitan nito sa isang pangungusap.
Ito ay ang pangnilalaman at pangkayarian. Ang pangkayarian ay siyang may tiyak na kahulugan. At ang pangnilalaman naman ay kadalasang ginagamit para sa gramatika. Kaya't sa aming pagtatapos, naway marami kayong naunawaan at natutunan mula sa aming tinalakay ngayon na morpolohiya sa asignaturang Filipino. Muli, kami ang ikatlong grupo at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay.